Luluto tayo ng sambot. Ito. Dalawa. O, Nogbi, tatarin mo agad. Alpanji, ano masasabi mo? Babarik ba tayo ngayon? Ha?
Depende.
Bakit? Nasasaan na?
Nasa saan na eh. Baka hindi na makaboto.
<laughs> Nasa Ate Sili Almoranas, dami. Libre lang pa na pineapple juice din sa amin. Yan. Siling Almoranas. Gusto nyo ga ng kape?
Anong klase ng kape?
<laughs>
Isasabog ang ulo.
Inopera na ni Nogbi. Ulo? Puta, ano mo naman ang ulo? <laughs> Ah, ano kasi sinabi ng broiler din, eh, sambot. May libre ka pang vitamins. <laughs>
Dapat naka-uniform ka. Kapit sa ba? Hindi ako nagbaybahay.
Ay, tambay.
Kahit sila ako.
Ang aming tambayan. Di gasol muna, walang nagsibak ng ano eh, walang nangahoy.
Kaya mag-interview lang ako din eh.
Interviewin mo yan, sir.
Magandang umaga po, Mister Reggie Ang.
Magandang magandang lalaki ako sa inyo lahat.
Bagay nga, kahit lang ang ako'y mo sa akin. <laughs> Ano naman po, si James Yap. Anong uh, sa dadating na halalan? Ano po yung...
Ano nga yung plataforma?
Ayos lang, tuloy ang pagganito.
Oh, sige, tuloy ang gayat ng sibuyas.
Tuloy ang gayat.
<laughs>
At mamay sas magsasangkot siya na.
Ikita na yung iyong bumbunan.
Bunbunan naman. Hindi tayo papakita yung bunbunan pa.
Aba, sanay na sanay po kayo maggayat. Ano pa?
Interviewin mo rin niya isang yan, ha?
Ayun na po yan, oh.
Nakakautay.
<laughs>
Ikaw po yung sadyang magkakarne. O, tagapanghingi ng karne.
Tagapangingiyaw ng karne.
Klaseng
May masarapan na naman din sa aming barangay Sipit.
Binata na.
Adobo sa taga, nasambot. Alright.
Ang luya lahat na to?
Pitpitin mo lang yan.
Alas mo yung bulok.
Ugase, babide.
Kasi kahit di nangangain.
Ha? Hindi ko lang alam.
Oo nga pala eh. Sarap yan, akong dadali. Hindi pa ang iba. Ari lang muna. Malinis na malinis yan. Labing anim na beses ko hinugasan. Gawa natin. Ah, luya. Yung pineapple juice natin yan. Sin.
Patuloy.
Pineapple juice.
Ala tayo siling almoranas na.
Beep beep. May ganun tarheta si Bulo.
Dami nating siling almoranas. Tagtag. Oh, yan oh.
Malambot na yun.
Yeah. Sarapan. Okay. Hango, kaibigang tropa. Yagay.
Jolly, bahala ka na.
Sama din pare.
Yasibu. Lahat na natin, lalagyan natin yung isa. Ah, kaunti pala yun.
Malalaki lang gayat pare.
Toyo. Ni paminta. Bitchin. Pisyan. Ito. Yeah. Oh. Nile, nile. Hmm. Piling almoranas.
Bagyo.
Ah.
Ay, inhang! Nako.
Makalimutan pa rin suka ni ano.
Agay.